Hello guys! Magandang araw, magandang buhay! <laughs> Kasama ko po ngayon si Angel. Si Angel po ay, how old are you, Angel? Ilang taon ka na?
Seven.
Seven. Ah, si Angel po ay seven years old. So, grade one na po siya. Nag-aaral po siya dito sa Siksikan. Ang address po niya ay Barangay Siksikan, Puerto Princesa City, Palawan. <laughs> Ang kwento ko sa inyo guys, ang buhay ni Angel. Pero kahit na ganun pa man, eh, alam niya yan yung kanyang buong pagkatao guys, dahil hindi naman tinago ng nanay ko. Si Angel po, since nasa tiyan pa lang po siya ng nanay niya, ay siya kayang palakihin ng kanyang nanay nung nasa tiyan pa lang. Kaya yun guys, nung nasa tiyan pa lang, kinausap na siya ng nanay ko na kung hindi niya kaya, eh, yung nanay ko ang magpapa, ano sa kanya. Nanay ko ang magpapalaki kay Angel. So, hanggang sa manganak po yung mama ni Angel, ay nanay ko ang gumastos. Tapos guys, ano, <laughs> yun si Angel. Kasi guys, ang anak no ng mama ni Angel, ilan na yung kayo magkakapatid?
Marami.
Marami daw po sila magkakapatid. Pero guys, si Angel, simula nung nagkaisip siya, sinabi na rin ng nanay ko sa kanya yung totoo. Diba, Angel? Ah, at tanggap naman din niya. Pero syempre, pasalamat na lang kami kasi may kasama rin yung nanay ko dito. May Angel siya.
<laughs> Angel.
Anong pangalan mo? Yung full name mo?
Angel Teresa Namia.
Ay, pero guys, kahit ganun pa man, ah, nanay ko yung nag, ay, yung kinikilala niyang nanay, ay kilala niya rin yung kanyang totoong nanay guys. Kasi hindi rin tinatago ng nanay ko or hindi kinakaila ng nanay ko yung totoo niyang mama.
Ini
Ha? An
Ini
<laughs> Actually yan guys, si Angel, talagang payat talaga yan siya kahit na anong pakain yan dyan ng nanay ko. Talagang payat siya guys. Kasi nga, sobrang likot, takbo-takbo. Oh. Yung kanyang ano kamay, oh, parang liit-liit.
Little.
Parang daliri ko lang.
<laughs>
Mm. <laughs> Wala kayong pasok ngayon? Ay, walang pasok. Dapat mag-aral ka ng mabuti, Jel. Para ano, gumanda ang buhay ni Angel, tumaba. At may kasama si mama dito sa bahay. <laughs> Andito lang po kami dahil wala na rin pong pasok. Kararating ko lang po, galing ako ng office guys. Nagbihis lang ako. Galing po ako sa bahay, nagbihis lang. Tapos nagpasyal, namasyal dito kay Angel. Kasi wala siyang kasama. Charot! Ayun ang nanay ko guys. Oh, ang lungkot. Nakaupo siya doon sa nakaupo siya doon sa may kalan niya. Nag-isip siya ng kanyang lulutuin na naman. Medyo maaga pa nga guys, mga alas singko pa lang to.
Nga yan, gulay, gulay.
Alas singko pasado pa lang. So, maghiga-higa muna tayo, relax muna tayo dito guys dahil wala naman ng ibang lulutuin. Guys, ibubulgar natin yung nanay ko. Anong laging niluluto ni Lula, ni Mamo dito? Kasi guys, ang tawag niya sa nanay ko, Mamo. So, tatanong natin, anong laging niluluto ni Mamo dito sa bahay?
Gulay.
Gulay. Ayun yung pinapakain niya sa'yo. Masarap din ba?
So, marunong ka na kumain ng gulay. Very good. Ano yun? Anong ganun? Hindi ka walang sounds, ha? Ay. So, love mo rin si mamo. Ay, very good. Kasi guys, yung tingnan nyo naman yung paligid ng bahay, puro tanim niya yan. O, sino ba namang hindi matututo kumain ng gulay? Alam niyo po ba, napakasimple at payak ang pamumuhay dito. Dito rin po kasi kami lumaki, kaya walang arte-arte guys. Kung ano yung nakagista namin, dahil hindi naman kami mayaman, yan. Ganyan na po talaga yan. Walang arte-arte guys. Nabuhay rin at naging mataba rin tayo. Di ba, Jel? Nabuhay nga po si Angel eh. <laughs> Tiis-tiis lang ang kahirapan natin. Tingnan nyo guys, ang daming ano, papakita ko sa inyo, ang daming mangga pala dito. Ayan guys, oh, ang daming mangga. Oh, ang daming mangga. Kaya lang, sa taas siya ng bubong. Kailangan pansungkitin. Sa may yero. Yun guys, so ang dami. Ayan. Yung sa may mga paboritong mangga guys, ang dami dito. Yung talagang mga bubot pa siya at masarap kagatin, malutong. <laughs> Yun talaga, yung gustong-gusto ng mga manginginom guys dahil nga ginagawa nila minsang pulutan. Ako po kasi dati eh, matakaw rin talaga ako dyan. Hindi ko pinagkakaila yun. <laughs> Pero dapat eh meron niyang sausawan na alamang. Since hindi na tayo kumakain ng alamang ay tiis-tiis na rin tayo guys. Hindi rin tayo makakakain ng mangga hanggat walang alamang, di ba? So ayan, alam nyo ba guys na kaninang umaga eh maaga na naman tayong pumasok. Alam nyo ba kung bakit? Eh meron po kaming inspection, kaya kailangan pagka meron kaming mga ganyan accounting, inspection, eh talaga mas maaga pa tayo sa alas siyete, sa alas otso pala. Dahil nga guys, eh, takot din tayo malate syempre. O kung mapapansin niyo, di ba? Napakalinis pa ng field. So, meaning, talagang napakaaga natin. And pagdating nga natin dito guys, eh, hindi pa po kami kumpleto at medyo nag-stay pa kami dito sa labas. <laughs> Inantay pa po namin ang aming mga kasamahan dahil nga medyo kukonti pa lang po kami. Maaga pa naman po nung time na yan para sa aming inspection. Kaya inantay pa namin. Pero guys, hindi pa kami nag-form dahil nga baka masira ang aming mga kutis. <laughs> At nang makumpleto na po eh, dito na po kami nag-form sa medyo hindi naman maaraw para naman kahit papaano eh, hindi naman masilaw at makita pa naman namin ang aming mga kasama, ang aming mga katabi, di ba? At ayan guys, hindi naman po nagtagal ang aming inspection. Bumalik na rin kami sa office dahil nga maraming compliance na dapat tapusin, maraming trabaho. At yun guys, tingnan nyo nga ang panahon, medyo tanghali na nga. At naisip ko po hindi po muna ako uwi, gawa ng super init at medyo busog pa nga po ako. Pero guys, mga bandang three o'clock, eh, bigla akong ginutom. Buti na nga lang merong paka dito sa may kalapit office namin at humingi na rin po ako para sa aking mga kasamahan guys. Dinalhan ko sila. And after nyan, syempre, kwento-kwentuhan konti dahil kailangan din natin ng pahinga. Hindi puro trabaho kahit na ilang minuto lang eh. Relax, relax muna guys. At baka tabuan tayo ng kalyo kauupo, di ba? At ayan, exercise muna natin yung ating mga bibig. Pero saan ka guys, ang pinag-uusapan namin dyan ay ang trabaho pa rin. So nagpaalam na nga po ako sa aming chief clerk para pumunta sa kabilang building dahil may asikasuhin tayo guys na para sa ating activity na gaganapin next week. And after nga po noon, ma-accomplish natin yung iba nating trabaho eh, syempre guys, hindi natin makakalimutan yung ating gamot. Kaya Nagpaalam po ako para pumunta sa Drugman dahil nga pagkadating ng hapon talaga guys, siksikan na at napakaraming tao. Kaya nauna po akong lumabas ng konting minuto guys. Hindi na rin po ako nagtagal dyan sa Drugman guys dahil nga mamamalengke pa tayo. At syempre doon na tayo mamamalengke sa may malapit sa amin guys. Doon lang sa Talipapa. At yan, kung makikita ninyo, di ba kokonti pa lang ang tao dito sa loob ng Drugman. Kaya mas maganda talaga na lagi tayong nauuna para hindi crowded. At ayan, nandito na tayo sa bahay. Ayan na si nanay guys, dahil nga magluluto na siya, nagtatanong na siya kung ano yung mga lulutuin. And after niyan, ay nagbihis lang po tayo. Pumunta po tayo doon sa kabila kay Mother Bells natin. <laughs> Namasyal lang po tayo at konting kwento-kwentuhan dahil minsan ay kailangan din natin ng kausap para naman kahit papaano ay maiba naman ang ating mundo. So guys, dumaan na rin po pala tayo dito sa Talipapa para bumili ng ating lulutuin ngayong gabi. At yan, medyo marami silang isda ngayon. Kaya marami tayong pagpipilian o magaganda. O, di ba? Masarap. Pero syempre, kailangan ng bilhin natin eh, yung pupwede sa atin. Baka naman magkaroon na naman tayo ng uric. So, ingat-ingat na po tayo. Dahil nga po, super hirap po talaga ng marami tayong nararamdaman sa katawan. Tapos, yung tayo lang yung po pwedeng gumawa ng ating mga dapat asikasuhin. So, kailangan ilagi tayong malakas, guys. Kaya nga po sabi ko eh, dapat hindi na tayo nawawala ng vitamins. Kailangan eh, kasama na yan sa ating paglaki. Stay, kasama na yan sa ating buhay. <laughs> So guys, hanggang dyan lang po muna ang aking video. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panunood. Salamat po. Bye-bye po.